Okay, welcome to my crib. <laughs> Pakita ko sa inyo yung kwarto ko. Ito, medyo maliit. Kay Jody ito dati. So, tingnan niyo everyone. Ayan ang kama ko. Kama. Ayan bag ko. Ha. Ma-basketball kasi. Oh, may electric fan din. Kahit malamig. <laughs> Ayan. May gamit ko to. Pang basketball. Ayan, dito sila. So, damit ko uli. <laughs> Ha. Ayan yung polo shirt. Ha. Uy. Polo na pinili mo. Yun pa rin. Jacket. Ito, nagagamit ko to palagi. Galing kay nanay. So, ah! Leather jacket. Sa wakas, nagagamit din. Ito mga ibang damit. Superman. <laughs> Brief. Lumang brief. Wala pa akong bago. Wala pang pambili. Well, yan. Oh, dresser ko. Yan gusto mo, di ba? Oh, wala ka niyan. Meron ako niyan. Nagagamit ko dito. Oh, natawag. Saglit. Ayan yung bato mo, oh. Saglit. Okay, balik ulit. Tumawag kasi. Ah, oo, dala ko siya, no. Kala mo, ha. Ayan, may tumatawag. Saglit ulit, ha? Hello? Oh. Oh, ayun, there's Jody. See? Say hi to Tita Rhea.
Hi.
<laughs> I'm showing them their, my room. Your old room. Remember? Oh, ayan si Jody. Gwapo, no? Pogi. Handsome. The next Sam will be on.
How can I raise light?
It's recording, see? Oh, that's us.
Here.
<laughs> Hi. Oh, bye-bye ka na.
Okay.
Nakita niyo kanina yung umulan ng yelo. So, yun ngayon, no? Bihira yun. Yan ang view. Ulit. Gamit. The Lost ko. Ayun pa rin. Pabango. Ito bagong gamot. Gamot sa kati-kati ko. Dati pag bago ako dumating. Ah, bago dumating. Pagdating ko pala. So, yun lang. Yun lang. This is my small room, small world dito sa bahay ng ate ko. Bago kaya maganda, no? Anyway, ingat kayo dyan. Bye-bye. Carl, bye-bye.